At dahil nga nasa Vegas tayo, saglit na lang kaya namasyal tayo. Nagpunta kami ng Bellagio.
Wow, baby! Wow! Wow! Ini-explore mo ba? <laughs> Explore mo dali. Wow, may nag-propose.
Alam mo na, takot siya.
Natakot si Fujiko.
Ang dami ko napapanood. Sabi ko, kailan kaya makakita ng nagpo-propose? Sa'yo pala.
Live, no?
Gagi, first time namin makakita na nagpo-propose in public. Nakakahiya pero sweet. Soon, pare.
Yeah, hey, baby! Andito tayo sa Vegas! Wow! May kalaro ka, baby, ha? Hop, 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 hop.
So habang hinihintay namin yung mga kasama naming matatanda na nagkakasino, nakakilala pa si Fujiko ng friend oh. Guatemala, Guapa, hindi ko alam, Guava Juice, hindi ko alam kung ano lahi nun, basta Spanish din siya eh. Ayan oh. Sobrang traffic talaga dito sa Las Vegas, lalo na kapag Sabado at Linggo. Weekend, dami nga talaga mahilig sa sugal sa casino. Kung mahilig ka sa casino, putya, puntahan mo na lang yung page natin. Diyan, putya, paldo tayo sa casino. Gusto rin namin magpicture dito sa Las Vegas sign kaso ang dami masyado. Mga bagong kasal, mga kabataan, amoy chongke kaya sumaglit lang kami dyan.
So guys, tinakas ko si Fujiko, sabi ni Mia, wag na wag ko daw to isasama sa labas. Pwes tulog pa siya, bahala siya. Tatakas tayo, baby, ha? Ha? Tatakas tayo. Okay? Bibili kami ng milk nito. Yung milk kasi nito dapat is Similac sa Pilipinas. Wala ditong Similac Gain Plus. Meron sila dito Enfa, Enfa, ano yan? Enfagrow? Enfa something? Enfamil? Ganon, basta. Pero ano siya, for one year old and older. Yun ang iniinom ni Fujiko. Na baby! Na, ay, naarawan ka. Ay, nung may mong inaarawan ka. Di ba, baby? Mas gusto mo kasama daddy, no? Ah, mas gusto ko kasama daddy kaysa mommy. Di ba? Appear! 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 Oh, kilig, kilig, kilig ka pa. Appear! Give me five! Give me five! Yay! <laughs> Give me five! Yes.
Huh?
Huh?
Si Fujiko.
Yeah.
Kasama niyo?
Uh-huh. Ayan na. Mag-chat na sa akin yung mga ano, galit na galit siya. Ba't mo sinama si Fujiko? Pero okay lang yung baby, di ba? Mas gusto mo kasama si Dada. Dada. Oh, kanina ang saya mo, tapos ngayon ganyan ka na. Ha, ang baby tinakas ko. Tinakas kita, baby, no? Na, kiss mo daddy, kiss. Kiss mo daddy, kiss. Hmm. <laughs> Kiss mo daddy, kiss, kiss. Kiss. So may maling nangyari ngayon. Tinakas ko si Fujiko kasi wala siyang sapatos. Ayan. <laughs> So, <laughs> naglalakad. Hindi siya makapaglakad pala. Bot-bot ko lang siya. Wow, ang cute baby oh. Wow, shoes. Bili kaya kita para mapaglakad ka ngayon, no? Alin ang milk?
I'm really milk mo, Dan. Okay, yan ang milk mo. Okay, bibili tayo nan. Okay? Love, love ka, daddy. Mm. Sa akin ka lang ha. Huwag ka sa mami mo ha. Yung mami mo tulog pa. Okay na, baby. Okay na, baby. Okay na, baby. Wow, ang cute nito, baby. Gusto mo nan? Gusto mo nan? Ha? Uuwi na tayo, baby. In two days, uuwi na tayo, baby, ha? So, may gusto ka pa? Ipabili? Ha? Ha? Pacifier? You want pacifier? Papa? Ako lang gusto mo? Ang sweet mo naman. Sige. Ana Fujiko Coco. Baby, morning sunlight. Hindi mainit ang araw dito sa Amerika, no, baby? No. Hindi, no. Come on, let's go home. Naku, galit na yung nanay mo. Baby, bawal kang maarawan. Magagalit ang nanay mo. Okay? So, tatakloban kita ng jacket ko. Okay. Yan. Bawal kang maarawan, baby. Bawal. Bawal. Bawal, okay? Oh, kiss daddy, kiss. Mwah! Salamat ka, bumalik pa kami sa poder mo.
Bakit?
Ano? Masaya na kami ni Fujiko, lumayas kami. Buti ka binalikan ka namin. Ano? Di ba masaya ka na? Na, natawa ka ng tawa kanina sa Target, no? Salamat ka, binalikan ka namin. Ano?
Oh, ba't mo siya sinama?
Gusto niya, sa akin siya sana. Oh, kunin mo, tinan mo, sama sa'yo.
Ayan na.
Mm.
Ano?
Hoy! Trader ka!
Mami niya ako.
Come, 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 come.
Hmm.
Come, punta tayo Target ulit.
No. Hindi siya masaya sa'yo.
Nahanap ko yung mga laruan ko dati. Eto yun, no? Share ko sa inyo, guys. Puro Mac Jeremy Barrera ang sulat yan. Ayun, no? <clears throat> At syempre, eto, si Iron Man. Eto nga pala si Iron Man. Ayan. Da-da-da-da-da-dan. Eto ay si Mark forty-five. Iron Man Mark forty-five. Ayan, kita mo. Eto yun. Tapos, oh my gosh! Laruan to ng kapatid ko eh. Kaso nga lang, medyo bad trip yata ako sa custom na to kasi hindi ko siya naayos ng maayos talaga. Meron din akong Hulk. Kaso putol yung kamay niya. Meron tayong, eto si Jean Grey. Tapos meron ako dito si Green Goblin. Ayan, Green Goblin. Hindi pwede mawala ang Spider-Man. Iron Spider. Siyempre, eto din. Si Doctor Octopus. Tito Beng, ganyan na rin kayo, no? O, di ba okay lang naman, short t-shirt, no? Kakain lang tayo eh. Oh, yun ang sinasabi ko sa mga girls. Tignan nyo sila, bihis na bihis.
Saan ba tayo? The club?
Uh, <laughs> di ba? Yan ang sinasabi ko kay Tito Beng, kakain lang. Ang lalaki, pagkakain lang, t-shirt, short. Goods na yan.
Ganyan ka na lang.
Aba, oo, ikaw, ganyan ka?
Saan pa tayo kakain? Sa club?
Basic lang ang suot ko.
Basic ako, ganito na. <laughs> Kung how I wake up, ganun ako kakain. Para daw naman hindi ako nakakaya. Mukha daw ako driver eh. Partida, walang ligo-ligo yan guys. Uh, walang ligo-ligo. Daniel Padilla. Oh, ayan pa ang partida. Walang ligo yan. Oh, ano ha? Panis. Panis yung mga naligo pa. Diba?
So ngayon ang magbabayad ng pakakainin natin.
Ako na naman. Bakit? Kasi panalo tayo sa casino. Sa mga gusto maglaro, click nyo yung page ko. Punta kayo dyan. Naglalaro po ako ng casino. Napakadaling manalo, guys. Kaya ano pang hinihintay nyo? Maglaro na din kayo. Pumaldo ako dyan. Kahapon naka twenty-one thousand tayo. Ayan yung pruweba, oh. Kaya maglaro na din kayo.
Siyempre, hindi lang naman siguro ako yung Pilipino na mahilig sa Chinese food. Pucha, lahat naman siguro tayo. Kasi kahit punong-puno yan ng betchin,
Napakasarap. Sarap ng Chinese food.
grabe talaga yung sarap nito. Calamari, walnut shrimp, yan, favorite ko yan. Pucha, lahat ng putahe nila, hindi pwedeng hindi mo titikman. Sobrang sarap. Punong-puno ng betchin. <laughs> Pero ang sarap talaga. Pagkatapos nga lang, aantukin ka na din. Pero iba talaga yung lasa nito. Alam mo yung kapag nakatikim ka, putya, nakaka-addict. Siyempre, fortune cookies din para malaman mo yung kapalaran mo. Ewan ko kung tunay yan. Nag-shopping na rin si Fujiko ng mga damit niya para pag uwi sa Pilipinas, marami din siyang gagamitin. Tapos, siyempre, nakakagutom.
Ice cream naman ngayon. Ice cream.
Yan, ibang klase din tong ice cream dito eh, no? Yung ice cream ko, binudbura ng buhangin. Ayan. Kay Mia naman, lupa yung nilagay. Kaya tingnan nyo, mas itim. Ayan, no? Iba-iba din trip ng mga kano, no? Eh, sarap din naman yan. Masarap din naman talaga. Ayan. Sobra. Hmm? Tingnan mo, kala mo ta. Tapos pagkatapos, yun, yung leftover namin sa Chinese food, iinitin na lang, good to go ka na. Eto nga pala, leftover din yan sa crawfish na kinain namin. Putya, dalawang araw na yan pero masarap pa din. O, ang ganda na lang muna. Naka eight minutes na tayo, baka nauumay na rin kayo. Abangan next vlog. Maghahanap tayo ng labubu.
What's up mga bro? So ngayon, may ipapakilala ko sa inyong isang betting app kung saan pwede kayong kumita ng limpak-limpak na salapi. Ito ang one x bet. Ang one x bet ay isa sa pinaka-reliable na betting site dito sa Pilipinas. So ganito lang kadali. Una, i-click nyo lang yung link ko na nasa pinned comment below. Tapos, mag-register kayo gamit yung promo code ko. Ilagay nyo lang sa promo code na one x M A C Jeremy. So ganito lang kadali. Ganito lang oh. Ilalagay nyo lang sa promo code ko ang one x M A C Jeremy. At makakakuha ka na ng bonus up to seven thousand pesos. Kaya ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-cash in. So ganito lang guys, i-click nyo lang yung GCash. At pwede kang mag-cash in ng minimum three hundred pesos. So ganun lang, ilalagay mo lang yung GCash number mo. Tapos, pwede ka na maglaro. So eto, hahanapin lang natin dito yung Swampland. Yan, so lalaroin natin to ngayon. So ganito lang kadali, magpe-place lang tayo ng bet na fifty. Subukan natin tumalon dito.
Wow, di ba yung fifty naging sixty-five pesos, ganun lang kadali. So yun, dahil may pera ka na, ganun lang kadali, pwede mo nang i-cash out agad-agad. Ganun lang kadali kumita ng pera. So ano pa hinihintay nyo? Click nyo na yung pinned comment, register na, mag-cash in, at maglaro, at sabay-sabay tayo magkapera sa one x bet.